Good afternoon. At uh, ito si Ate Lina. Nag-hapbat na tayo dahil kayayari lang natin magtrabaho. Gagamit tayo nito sa ating mukha. Ayan, nasabon na natin siya. Tapos nilagyan natin siya ng ganito. Ayan. Collagen. Ano ba ito? Ayan. Collagen oil ito eh. Tapos para yung ating mga wrinkles ay ma ano, mabinat ng konti. Mga ilang minutes lang. Tapos mapagod na kasi ako dun sa isa ko. Medyo nagluluko na kaya parang nasasabit na dito. Masipag pa tayo ngayon nung maganito kasi bago pa. Pero pagka luma naman na, ayaw na natin. Yan. Itong dito. Siyempre, ang inyong Ate Lina ay sixty-four years old na. Masyado nang ayaw natin magpa facial facial ano, dahil marunong naman tayo. Ganito lang, bibili lang tayo ng mga gamit para ito, dito. Iba yung iba. Pagka tumawa ay parang sobra ng salamat sa biyaya ni Lord sa atin na medyo hindi pa tayo mahuhuli sa mukha. Kahit na may edad na, dahil inaalagaan natin kahit wala tayong pera. Kasi ito lang ang ating pang ano, pang, pang ano, harap sa tao. Yan ang aking buhok ay kulot. Ito, hindi ko na yan, hindi ko na yan pinakikialaman pariban-riban dahil nasunog na yan. Yan, tingnan mo. Kukulay lang tayo. Pero nagpapaparlot tayo pag nagkulay. Kasi na dudugyot eh, pagka tayo lang. At saka hindi ko na pinakukulayan dito, rot na lang.
Yan. Yan. Mga ilan lang yan. Tapos, dalawang beses siguro. Mamayang gabi ulit. Mga ente ng hali tayo kasi inuna natin yung ating trabaho. Patayin na natin. Ito lang, napakamura. Ito ang ano. Yan. Maganon. Hmm, tingnan mo. Tapos, gagamit tayo ng ito, sunblock kasi ano, mainit. Yan, yung mga halaman natin, di na natin ilalagaan dahil masyado na tayo nag, nagkasakit ako noon sa paghahalaman. Yan, ganyan lang ako maglagay ng sunblock. Hmm. Basta laging pataas, pataas. Hmm. Kahit na may edad na tayo, basta alagaan natin sarili natin na wag tayo ano, presentable ba tayo? Yan. Yan. Online ko lang to in order kasi mas mura kaysa shop. Yan. Padana natin ulit minsan para ma-absorb niya. Pag, parang hindi ito mainit. Yung isa ko mainit kaya pagka na, na ano naluluto to, nasusunog. Ito hindi. Wala siyang init kundi yung naramdaman mo ay parang hini, inaano lang, hinihilod. Yun mainit para yung mga wrinkles ay maplantsa. Masakit. Nasusunog, nasisira rin yung aking mukha dahil may cream. Tapos mainit. Yan. Tapos, yan. Pagkatapos niyan, ito yung ginagamit ko. Ang dumi. Ito yung parang concealer para makita yung finishes. Pagka ano lang to, pagka lumakad, ay wala na atan laman. Ay meron dami. Yung parang pagka lumakad ka lang. Pero kung dito sa bahay, hindi na ako sana naglalakad. Na gano'n, ipakita ko lang.
Para makinis. Dito kahit hindi ka na magpolvo. Ito na ang pinakapolvo. Pero ako pinapatungan ko pa. Kaya napakaganda ng epekto pagka na ano, tapos ako mo paibabawan ng blush on. Yan. Yan, ganyan ako maglagay. Yan, hanggang dito. Yan. Yan na. Kahit hindi ka na magpolvo, yan na lang. Pero pagka lumabas ako, nilalagyan ko ng polvo. Pero mostly hindi ko to ginagamit. Sunblock lang at saka yung, yan nga, yung itong ganito. Padala to ng anak ko, naka pang tatlong bote na to. Yan, nabababad yung, parang moisturizer din siya, nabababad yung ito para hindi siya mag, hindi ba pagka yung mainit, gumaganyan tayo, mai, maano to. Yan. Tsaka ito, medyo mababa na dito natin. Yan, lagi ko yan ginaganon. Kasi yung kilay ko eh, hanggang, yan, ganyan. Hindi na, hindi ko na siya pina-retouch. Bali, magto two years na to. Ang kilay ko. Dati eh, nagpa, ano ato, microblading tayo. Kasi wala tayong kilay. Ngayon eh, hindi na. Ginuguhitan na lang natin yan. Maraming salamat sa inyong panonood. At ito si Ate Lina, ganito lang. Yan, kung may makeup na yan, maganda na yung ganun makeup. Ako lang, hindi ako nagpapaayos ng pagganon. Kahit may okasyon. Yung, ang inaano ko lang talaga buhok. Kasi yung pagkulay, gusto ko root na lang. Hindi na to ginagalaw. Pag bumaba na yung kulay dyan, saka ko pakukulayan lahat. Ganun. Tsaka huwag tayo magkulay ng itim. Dahil lalo tayong tatanda. Halata na na talagang puti na kasi at saka madaling pumuti yan. Salamat at magandang tanghali muli sa inyo.